Good morning. Ito na po yung ating ampalaya. 26 days ngayon. Kasi tinanim natin to August 1. So ngayon ay August 26. Ito, dito na linya, Galaxy Max po ito, F1. Ito po yung mga dahon. Ito po. 26 days, malapit na makaakyat dito sa taas. May ano tayo dito, babaw. Ito ng linya, Galaxy Max. Dito naman, konti lang. From Condor ito. Trident Improved F1. Mas malapad yung dahon, tsaka mas berde. Pero napansin ko dito sa Condor, same lang sila ng edad. Napansin ko dito, wala pang masyadong bulaklak. Meron na, pero di pa bumuka yan, oh. Ito bulaklak, di pa bumuka. Unlike sa Galaxy Max, may mga bunga na na maliliit. Doon sa unahan may mga bunga. Ito, konti lang tong Trident F1. Anim na ano lang yata ito eh. Ay, may bulaklak na pala dito. May bunga na nga. Ito. May bunga na siya. Malapad masyado yung dahon, no? Malapad. Maganda din. F1 din to. Ito. Galaxy Max natin. Ito, malapad din. Pero mas malapad talaga yung ano, Trident oh. Ito naman, kasi konti lang yung nabuhay. Anim lang yata ito, Trident. Dito naman is from Condor pa rin, Green Admiral. So nahuli ito ng tanim. Pero maganda. Maganda to. Dito na linya lahat, Condor ito. So ito namang Trident F1, konti lang. Nasa 15 lang yata na puno. Tsaka doon, yung Santa Lucia nila, yung OPB. Maganda din siguro yun kasi malalapad din yung dahon kahit na bata pa. Ito yung ating ano, Galaxy.
Diyan banda sa gilid, yung may mga poste. Yan. May mga ano din dyan. From Condor din. Sitaw. Negro Star. Ano? 1 week na yata yan. Ito. Ito yung mga unang bunga ng ano, Galaxy. Oh. Alam natin na ano to. Yung mga mabilog na klase na bunga. Ito, pakita ko sa inyo yung ano, Santa Lucia ng Condor din. Ito yung last na ano eh. Last na Green Admiral. So dito ito yung sinasabi ko na OPB ng Condor Santa Lucia. Maganda din. Wala pa yatang 2 weeks to eh. Simula nung tinransplant ko ito. Maganda. Malapad yung dahon. Kahit na bata pa oh. Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Siyam pa lang yung dahon oh. Pero malalapad. Ito yung ano eh, yung unang dahon mula sa buto. Malapad yung dahon. Multi-cropping tayo kasi. Diyan may sitaw na malalaki, may mga okra din. Ito, bunga. Galaxy Max. So yan lang. Diligan natin ng ano, Yara Winner dito. Yan ang balde natin. Nagdilig tayo. May mga bulaklak ko. So yun lang. Have a nice day.